Asa na yung lalaki kanina? Nasaan na yung lalaki?
Ah.
Ah, sir!
Sir! Ilabas mo yung mga tao sa amin!
Meron kasi kami bibigay na regalo mula.
Oh, kada gawa sa umamin ng mga tao dito, bibigyan na kita regalo.
Gusto mo ba ng regalo mula sa kila Mayor at sa Bright World?
Ah.
Ay, syempre naman si Mayor na yan eh.
Oh!
Ah, ito sir, gusto mo ba ng regalo?
Sir, gusto mo ng regalo? Dalawang bundok arayat.
<laughs> So, bibigyan natin ng regalo si sir.
Oh, sir, sige, sir. Bagay sila ba ng kamukha ko, sir? Sir, kiss mo nga ako.
Kiss. Bigyan natin ng regalo, kinis mo eh.
Oo. Amoy in fairness, ang bango ng mukha ni sir.
Ano amoy?
Amoy emperador.
Amoy emperador. Okay. Sir, ito yung sa'yo. Okay, oh. Ano gusto mo sabihin kila Mayor tsaka sa Bright World?
Ah.
Agyaman kami Apo ken ni Apo Mayor iti kastoy nga okasyon nga immayan ta tekla ni Sir DJ Tikoy.
Ang galing mo pala mag-Ilocano yun, iba na. Ilocano? Ah, sabihin mo. Ah, salamat sa'yo, sir. Ha? Masarap ba yung halik?
Ah, makapasarwa.
Nakakasuka daw. <laughs>
Sir, bastos po kayo, sir, ah.
Thank you, sir. Salamat po. Palakpakan niyo naman si Kuya. Wow! Ah, girl, anong talent mo?
Ang talent ko po ay magmahal.
Magmahal.
Sige nga. Kung talagang, paano ba ang itsura ng taong nagmamahal? Ganito yun, ha?
Ah.
Bawa sinabi mo, I love you, paano mo sasabihin? I love you in Ibanag ba o Ilocano?
Pwede po.
Ah, po.
What?
Ah, teka lang.
Oh, sige nga. Sabihin mo, I love you. Sabihin mo sa Ibanag.
It-edukat ta ka.
Ay, sa Ilocano.
Ay, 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 tekla!
Ay, ano kay ate ka?
Ah, sabihin mo, dapat may